Mga guys, kami po ay naghahanda para mag-umpisa na pong kumain. Ayan. Yan ang ating ulam at pagkain, kanin, pansit, hotdog, at saka iba pa. Okay?
Maglagay lang kami.
Tayo'y
Yo, pray.
Manalangin, mga
Birthday ko daw to. <laughs> Oo nga.
Kapamilya. Sige, Nay, nalangin ka.
Ako ba?
Advance party to ng birthday nito ang aking pamangkin. Oh. Iyan, ha.
Salamat sa gabing ito na kung saan ay narito kami sa tahanan ni Tiangga at Yoli. At amin pong ipinagpapasalamat ang pagkain ito. At sa mga oras na ito, kami po ay nagpapasalamat sa patuloy niyong pagpapala sa bawat isa, mga kalusugan, at ganun din sa gabing ito na kami po ay muling nagkasama-samang pamilya. Monterde, at Langres, Jumao-as, Sereno. Nawa, ang pagsasalong-sasalo ito ay maging daan upang lalo kami magkaroon ng pagkakaisa at pagmamahalan. Maging kalakasan nawa ang pagkain ito sa bawat isa sa amin. At hinihiling ko rin po na naway patuloy niyong pagalingin ang aming tiyahin na si Tia Giging sa kanyang karamdaman. Patuloy siyang maging malakas at nang sa gayon makasama namin sila sa pagsamba. Ito ang aming samot panalangin sa pangalan ng Panginoong Jesus, aming tagapagligtas. Amen.
Amen. Happy birthday to you! Advance happy birthday!
Thank you. Ay, birthday mo, mahal.
Hindi ah.
Okay, kain na na!
Kain na, kain na.
Sige. Bira, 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 bira.
Nag-cross-cross na. Ano daw?
Nagpapasundo na si Adrian.
Sa sasakyan? Ay, motor?
Napurnada tuloy yung...
Bakit?
Susubo na siya eh.
Kumain ka muna.
Ano yan?
Mo, dali mo yung pagkain doon.
Eh, sunduin mo muna. Ang dami naman yan. Hindi naman yan mauubos. Apo, sunduin mo muna. Ta. Dami niyan.
Palagay daw kanin.